Good morning.
Yan, good morning. Shoutout sa inyo lahat.
Oo.
More viewers tayo ah.
<laughs> More viewers, more buyers.
Babae, seven five. Lalaki, six five. four months.
Four months to. Ang ganda, no?
six five tsaka seven five. Babae at lalaki.
May vaccine na to.
Meron kompleto.
Oh, yan.
Ayan, bully natin. ten K, ten K na lang.
Ha? ten K lang yan?
ten K. Bully. Babae, dose. ten K na lang, oh. ten K.
Ang gaganda na mukha niya na. ten K na lang, oh.
ten K na lang yan.
Eto.
Ito, eighteen, twenty. Yung babae, twenty. Yung lalaki, eighteen. Negotiable pa yung mga yan. Kompleto bakuna. five months.
Ganda. May papel na to?
Ano lang, pabakuna lang.
Okay. Eto.
Ito may papel. Yan.
Yan.
forty-five K na lang. Mga Pinelo lahi niyan. One year old. A B K C.
Ganda, no? Magkano?
forty-five. Itong babae natin, yan. fifteen K na lang. Liter ticket.
eighteen. Ah, fifteen na lang.
fifteen K. Liter ticket, A P R.
Naku, ang ganda.
Ito, yung mga exotic natin, yung pocket exotic.
Ito, dalawa na lang.
twenty-five. twenty-five po. Kada isa. Yan, yung pocket exotic.
Ganda, oh. Ang laki ng ano, oh.
Sobra. Mga quality aso natin dyan.
May babae dito.
Wala. Puro bakla, ay bakla. Puro lalaki. <laughs> Ito.
Naku, ayan.
Yung babae. Babae seven five, lalaki six five.
Ayan, Chihuahua.
Chihuahua. One years old. Yan.
Pusa natin. Kumusta ito kay Kuya Gerson?
Yan. Kaya ay mga mama yan eh.
Wala na.
Ayan, meron tayong pug, babae.
Oh.
Ayan, fifteen K babae.
Oh, ito, fifteen K, ah. Babae ito, may papel ba to?
May pera, meron, meron.
May papel, ha?
Ito, French, babae rin. Ay, sir.
May papel din to.
Babae rin. May babae, may babae. quince rin.
fifteen lang. Ayan, fifteen na lang. Wala na.
Wala na, ano lang.
<laughs> Thank you.
Shout out.
Shout out.
Masyado tayong busy.
Oo, oo, oo.
Okay, start tayo.
Ayan, sige. <laughs>
Beagle natin para bago.
Kahit lalaki.
Oo, babae.
Paparehas na natin.
Sige.
seven five na lang. Babae, lalaki.
Ayan.
Maglilimang buwan na sila. Ha? May vaccine.
seven five na lang, no?
Oo, seven five na lang.
May vaccine na to, ha?
May vaccine. Maglilimang buwan.
Maglilima.
four months na mahigit.
Oo. Malalaki, no?
Oo, maganda. Compact na yan.
Ganda, oh. Yung mukha, no? Maganda. Ang ganda ng Shih Tzu natin.
Oo.
Oh?
Uh, five thousand na lang, Shih Tzu.
Kahit anong gender na yon.
Oo, may babae tayo. Isa na lang ang babae. Yung black na yun.
Ah, yun yung babae. Isa na lang, ha?
Ito, six thousand. four months.
So, six thousand, ah, four months.
four months.
Babae yan.
Lalaki yan, lalaki.
Lalaki. Yun na lang, yung ano, French natin.
Ayun, price natin, eighteen lang. Wala sa papel. Compact, ten months.
Lalaki.
Lalaki, compact. ten months.
Sa chow chow natin.
Yung chow chow natin, ah, uh, ten na lang, babae. Eh, ten K, babae, ten K.
ten K lang yun, babae. Yung micro natin.
Ayan.
Micro French ba yan?
Uh, four months na siya. May papel.
Maganda, no?
Uh, uh, may papel siya.
May papel.
eighteen K lang.
Lalaki.
Lalaki.
Lalaki. eighteen K na lang.
Hmm.
O, ito mga comb natin.
Ito, ten K lang, babae.
O, yan, ten K, ten K.
Ito, twelve.
Ito, twelve K. Itong husky natin tayo.
Itong husky, seven five lang. Ito.
seven five na lang. Oh.
Ito.
Tsaka yun eh, no?
five months uh, yung white.
Yung white.
Ito matawag, malayo eh.
Malayo.
Malayo ng biyahe. Yung, yung transpo ng nila, mahal daw. Sabi ko, yung mapipick up, mapipick up nila, pag pwede pick up eh, kung gusto nila.
Ganun talaga, no? Dito sa Bocaue, tsaka Grotto.
Oo. Eh, yung transpo sana, medyo malaki ang hiningi, kaya hindi nila makuha din. Kinukuha na sila sabay.
No.
Eh, hindi nila maano yung transpo, mas mahal.
Oo. Mas mahal kasi ang transpo natin eh.
Ngayon,
Lalo na pag malayo, no, Tay?
oo, malayo talaga sila, di sila namahalan.
Mm. Kung gusto niya pick up dito sa Grotto, tsaka sa Bocaue.
Alright.
Ayan, oh, busy, busy. Tay, yung golden na lang natin.
Yung golden natin, yung four months, twelve. Yung three months, ten K lang.
Oh, yan, ten K, ten K na lang sa ano.
Ah, ten K yung three months, twelve K yung four months.
Oo.
Ito na, nag-iisa na yung four months natin.
Ito, nag-iisa na lang.
Nabili na yung mga kasama nila nung ano eh, nung Sunday.
Ang gaganda na mukha, ah.
Mga bagong ligo yan.
Oo. Ay, tumalon.
Ito ba?
<laughs> Ayan, wala na.
Hindi ko pa.
Ah. Ayan, mga tinda nila, kuya.
Meron tayo ano. Ah, si John. Ah, balag mo na yung John, John.
Ah, oo, kay John John tapos na.
Oo, oh, okay.
Eh, yung pusa.
Yung pusa. Ito. three five lang.
Ah, three five lang pala to.
three five lang.
Hello. Ayan, three five lang. Ang ganda na.
Hindi ko, medyo basa pa eh.
Number mo na lang ilalagay ko. Oh, sige, sige. Busy sila eh. Ate Linda, thank you. <laughs> Ayan, number ni Ate Lita at saka ni Kuya Joel.
Ah,
Busy busy, dami po nag-i-inquire, oh.
ayun yung lilac natin, no? Na French. twenty-five lang, may papers yan.
Ay, ito, nga mag twenty-five K lang to.
May club yan.
Wow, ayan ang papel niya na, yung French natin.
Yung French na try ko lilac na blue.
Oo, ang gaganda. Ayan, oh. Mukhang kukunin na yata. Game na.
Morning po.
Good morning. Ah, ah, ito ba tayo dito?
Dito mga bago.
Opo. Ay, Dachshund.
Ah, mini na long coat.
Okay.
Matataba, mataba.
Oh, ganda to. Ilang months na to?
Two months.
Lalaki. Ay, babae.
Lahat. Ah, nakuha na isa eh. Chocolate yung nakuha kanina eh. Bigay ko na lang to ng seven K.
seven K na lang. Oh, yan.
Yung poodle ko, ano, six K.
Kaya lang, nagkat pa ako ng four five.
six K na lang, lalaki.
Lalaki. Tapos,
Dalawang ano lang, dalawang
babae. American Bully.
Oo, may papel to.
Process pa, three months pa eh.
Okay, ganun pala.
Pero pwede naman pa L B C pagka kung makukuha nila. Exotic.
Ganda, no?
uh, manok niya, adobo.
Magkapatid ko eh. Gusto rin magpabuhat eh.
Oo, gusto na magpabuka.
Ah, ayan na, ayan na.
Parang hinihintay niya, no?
Oh. Ang hinihintay niya eh.
Oh, yan, no?
Seven months po, twenty K.
twenty K, ah.
On process ang papers.
Okay.
Tapos ano po, wag pong mag, ang tawag dito? Hingi, pagka po magpapa-reserve, hingi po ako ng down.
Pang down, no?
Mga two days lang, gano'n. Huwag po sila mag-alala pagka nag-down po sila.
Okay. Oo, tama.
Mga legit naman po.
Oo, ano to, legit yan.
Kasi may nagda-down, ayaw eh. Sabi ko, mahirap kasi pagka kunin ko, tapos magbago isip.
Ah. Oo.
Maraming dumadaan na buyer.
Oo nga, legit seller yan si Kuya A.
Lahat po kami yung mga nakikita nyong nagbablog dito.
Oo, tama. Hahantingin natin yan pagka ano.
Oo, oh, eh, magkano lang yan eh.
<laughs> Oo nga.
Papasira pa sa...
<laughs> Correct, correct, di ba?
Napulot, nakapulot niya ako cellphone bago binalik ko eh.
Di ba, di ba? Oo nga. Ayan, oh, ang cute oh. Ayan.
Dalawa kasi yung nag-ano, ayaw eh. Sabi ko, mahal po kasi ang bayad sa rider. two three, tapos baka pag dumating doon, di ba?
Tama.
Abono tayo. God bless po.
Thank you. Salamat.
Vlog, vlog, vlog.
Ayan. Malapit na.
Lapit na!
Woo, party, party.
Tugs, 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 tugs.
Ako, kumuha na ng kambing. Ang, ang laki, gaganto.
Talaga?
Oh, para pagpunta mo doon, meron tayong soup number five.
Wow, kambing. Yo, number five.
Bigay ko na lang po five five babae. Hindi lang po naligo, napakaganda po ng balahibo niyan. Blue choco po ang magulang niyan. Dalawa po yun eh. Pangong-pango po yan.
Di lang, di lang naligo. O bigay ko five K para may pang ano ko. Babae po to.
Pang dog food, no?
Hindi po kaya, madam. Pinakasagad ko na yun. Kasi maganda mo, maga, maganda ang linya niyan.
Hindi kaya to sa four? Sa four.
Yung breed ko to.
Ito, bagong
Ayan.
Hello?
O, diba? Ang popogi.
Do, do you have shout out?
Oh. Oh. Oh, kaya lang iba yung salita nila eh.
What? Hindi, hindi English?
Oo.
Hindi, English pa niya.
Ah, English, English.
Ah, English.
<laughs>
Ayan, gagawing stand pagka darating na panahon.
Hello, what's up, bro?
Uh.
<laughs> Ay, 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 ano, ano. Ayaw, ayaw mag-shout out sila, ano, kuya?
Okay, start tayo. Meron tayong ano, ah, Corgi.
Corgi.
O, bigyan na lang natin ng twenty-five.
Uy, isa na lang to.
O, isa na lang. Negotiable.
Wow, twenty-five K, negotiable, oh.
twenty-five, negotiable. Oo, yan. twenty-five K, negotiable.
Lalaki to, no?
Oo.
May papel.
Lalaki, kompleto, may papel. Tapos yung bully natin,
Oo, yan. Wow.
twenty-five na lang din, mga micro exotic.
Oo.
No papers, pero pagka gusto nila ng papel, pwede natin lagyan. Mga papatak ng thirty mil, may papel na sila. Pero twenty-five lang yan, no papers.
Ganda, oh.
Oh, talagang quality yan, oh, twenty-five K.
twenty-five K, no?
Tapos, ito, may Shih Tzu tayo, yan. Bigay ko na lang ng five five.
Oo. five five na lang, ah.
Oo.
Ang ganda niyan, ah.
Babae yan parehas.
Oh, babae. Ito pa isa, oh.
Ayan, babae parehas. Tapos, meron tayong Chihuahua. Bigay ko ng twelve K.
Chihuahua.
Ayaw nila ng mura eh.
Long coat yan.
twelve K ko na lang bibigay.
twelve K na lang.
Oo, dumasa tayo kasi ayaw nila ng mura. twelve K.
Ayaw na mura. Ayan, twelve K. Gusto nyo.
Ayan, may papel, kompleto bakuna.
Sa gusto nyo at ayaw.
Oo ah.
<laughs>
Nagtataka pag mura eh.
Tataka sila pag mura eh, di mahala natin, di ba?
Correct.
Oo, ayan.
Oh, ayan. Oh. Wala na.
Ayaw nila, ayaw yata nila magbigay tayo ng mura.
<laughs>
Ito.
Ang ganda, oh.
Dachshund.
Dapol, no?
Oo, da. Bigyan na natin ng five K.
Babae yan?
Lalaki.
Lalaki. five K na lang?
Oo, five K. Ito, four five na lang. Bigay ko four five.
Yan. Ito po, ito yung gray natin, no? Ang ganda. Magkano?
Lalaki, four five na lang.
four five na lang. Lalaki, ah. Ilang, may ilang months na to?
Oo, lalaki. Ah, four months.
<laughs> Uy, alam, mura naman ito.
Ganda yan, no?
Ginupitan lang, ginupitan.
Ginupitan ko eh.
Ayan, ah. Kay, kay, kay Kuya Carl lang yan. <laughs> Thank you. Shout out.
Wala. <laughs>
<laughs> Ayan, dito tayo sa pwesto nila Kuya Julius. Ayan, meron silang husky. Lalaki. eight na lang, ano? Sabi. Oh, eight K. Dumumi. <laughs> Ito pa, oh. Ito rin, ano, Tay? Ayan, eight K na lang yan.
Ah, ganda. Oh. eight K na lang din. Ito rin po ba? eight K na lang din. Pare-parehas na pala. Eh, itong mga to. Kapatid. Ay. <laughs> Magkakapatid lang eh. Eh, dito po.
Sa akin niya nagbayad, sir, pero hindi na sa akin
Ano pong breed to?
Ano, Chow Spitz.
nagbayad. Sa akin inabot ng pera niyan.
Chow Spitz. Ayan.
Eh, sir, kung gusto niyo, sanay naman ako sa ganyan dahil demanda, demanda tayo.
Five. Home Spitz. Oo, home Spitz, no.
Oo, ngayon inaayos ko nga ako eh.
Five five?
Inaayos ko nga, sir eh.
five thousand.
Dito po. Chow Chow.
Oo nga, sir, inaayos nga natin.
Chow Chow po ba to?
Sabi ko nga sa inyo, Biyernes na ako, darating yung nagbayad.
Cross yan, Labrador.
Ah, Chow lang. Magkano po?
four thousand.
Four na lang. Thank you po, atay. <laughs>
Boss, question agad! Bakit nandito ka?
Um, tambay lang. Tambay lang.
Tambay lang? Tambay. Ba't nandito to?
Namiss ko lang eh, namiss ko lang. Uh, tambay lang oh.
Ah, namiss mo lang. Oh. Namiss mo lang yung tubig ng Hagonoy.
<laughs>
<laughs>
Ala pa, mababaw. Ala pa uma, ala pa umaahon.
Oh, dahil, oh, dahil nandito ka, tingnan natin dala mo.
Sige, sige.
Oh, yan, yan. Belgian!
Belgian, boss. Dito sa taas, seven five na lang to.
Oh, seven five.
Complete vaccine, seven five. Lalaki at babae. Ito lalaki.
Ano yan? Ano?
Belgian po.
Oh, po, Belgian, oh. Oh, yan, oh.
seven five.
seven five na lang?
Ah. Complete vaccine yan, boss.
Complete vaccine pa, seven five na lang.
Opo. Tapos, dito sa baba natin.
Pare seven five?
Sa baba? Ah, ito to, parang seven five, oh.
Hindi, ito, ito. Ano tawag sa kulay niya?
Parang gray.
Gray, oh.
Gray.
Ito kasi iba eh, no?
Dito, sa import line, eleven. Boss.
Ito itim.
Oo. Pati itong isa, eleven.
Ah, parehas eleven naman to.
Ito lalaki, ito babae. Nakuha na yung isa kanina.
Pero yung babae, eleven din.
eleven din.
Parehas din ang presyo. Oh, yan.
Complete vaccine yan, boss.
Oh, complete vaccine papers, wala.
Walang papers.
Wala. May vet card to, oh, eleven.
Better.
Ilan ba na to, kuya?
Ah, uh, three months.
Oh, three months, oh. Kaya nakita mo yung laki, oh.
Boss, pwede tayo mag-deliver ako sakaling ano, gusto nila deliver.
Oh, yan.
Pwede tayo mag-deliver.
Kahit ba sa, ano, meron ka, meron kang kakilalang mga shipper, kahit sa Cebu, ayan, oh, yan, meron pala eh.
Meron, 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 meron. Meron, meron. Meron.
Oh, yan. Hindi, marami rin nagtatanong eh, kung paano i-deliver eh.
Tapos, meron. Wala problema.
Oh, sabi ko nga, oh, basta may, basta may pambayad kayo sa shipping, oh, yan, pwede yan.
Basta may pang-ship lang. <laughs> Um, ah, pwede, pwede. Tapos, boss, meron ako sa bahay, German Shepherd. Tatlo, four months.
Kailan mo, kailan mo dadalhin yan?
Sa Sunday, dadalhin ko na Sunday.
Ah, sa grotto, yan.
Ah, pang grotto yun. Ah, four months, may papel. Asking ko doon, twenty-five.
Oh, twenty-five.
Ah, mapag-uusapan yun, boss.
Oh, yan.
Sakali.
Solid ba yun?
Solid, heavy bone.
Oh, oh, heavy bone, oh, solid.
Heavy bone siya, heavy bone.
<laughs> Oh, oh, quality, makikita natin yan sa linggo.
Quality. Ah, sa grotto, Sunday.
Oh, yan.
Pwede nating thumbs up yun.
Shout out, boss.
Ah, shoutout sa mga viewers and followers ni Ride and Roll. Ah, sana
Yun, ha.
More views. More puto to come, ha? More, <laughs> More puto to come.
<laughs> Sunday, Sunday.
Ay, may rasyon tayo ng puto rito, ha? Kaya lagi ano to.
Ah.
Lagi nakatamling lagi ito, eh. <laughs> May rasyon ng puto. Thank you, Boss J R, ha? Thank you, thank you, thank you.
Thank you, boss. Maraming salamat po.
Ah, thank you. Yes, si Boy Hagonoy. O, yan, ito na.
Good morning, good morning, idol.
Boss J C.
Tubig baha.
Yung tubig mo, hindi ko pa natitikman, ha?
<laughs> Ito, start tayo dito sa Persian, female white.
<laughs> Ayan. Ilan ba na yan, kuya?
Ayan, three months.
three months, oh.
Oh, bigay ko na lang dyan, five K.
All white ba yan?
Oh, pure white.
Oh, pure white. five K na lang, Persian.
Oh, Persian.
Triple coat ba to?
Oh, triple coat.
Oh, yan, triple coat.
Ayan. Tapos, dito tayo sa Shih Tzu. Babae, lalaki, bigay ko na lang six five, Choco liver. May vaccine na rin sa deworm.
Oh, cho take note, choco liver to, ha?
Ayan.
six five.
Oh, six five.
Oh, yan, six five na lang.
Ayan, two months.
Mid vaccine.
May vaccine na rin sa deworm.
Oh, yan.
Ayan. Ito pa isa, yung dark choco.
Ito medyo dark nga, dark choco.
Ah, dark choco. Ito. Ayan. six five na lang dyan, isa.
six five na lang din.
Ah.
Ayan. Da, madami kang dalang Shih Tzu, ah.
Tapos, ito tayo. Hmm. Ito, parehas babae. three months, dalawa vaccine, apat deworm. Bigay ko na lang seven K. Isang dark choco, saka isang black.
Oh, seven K. Oh, black.
Ayan.
Oh, ayan. Isang black, isang dark.
Oh, parehas babae siya.
seven,
Inanay nito, choco liver din. Kaya possible pwede rin siya manganak ng choco. Ayan. Negotiable pa naman sa seven K.
seven K, oh, ayan.
Oh, negotiable pa. Tapos ito lalaki, bigay ko na lang six five.
Oh, ito, six five na lang, oh.
Oh, dalawa na rin vaccine, apat deworm.
Yun.
Ayan, lalaki. Tapos, oo, tapos dito to sa husky.
Ang mahalaga kasi may vaccine, eh. Ayan. Uy, may husky ka pa pala.
Ayan.
Ito, copper, no?
Oo, copper. Isang babae, dalawang lalaki. Ito, babae.
May bahay ba sa kanila?
Blue eyes pareho.
Ah, blue eye.
Ay, ito, babae. Blue eyes. Ayan. Two months. Dalawa vaccine, apat deworm. Babae siya. Tapos ito, lalaki. Ayan, lalaki. Ganun din. Dalawa vaccine, apat deworm. Saka yung isa na medyo maliit pa. Naiwan sa pagkain eh.
Diba, naiwan.
Bigay ko na lang dyan, eight K.
eight K. Shout out.
Yun lang.
Shout out. <laughs>
Shoutout sa lahat ng subscriber ng Ride and Roll.
Oh, ayan.
Yun lang.
Shout out kay boss, ano mo ha?
Oo.
Medyo nananaba yata to ha.
<laughs>
Good morning, Kuya Chris.
Good morning po.
Oh, ayan. Kuya Chris, present again sa Bocaue.
Always.
Ayan, present again.
Ayan po ang ating mga...
Siyempre, pamatay niya mga pug. Oh, ayan. Mga breed na yan, ha, mga boss.
Ayan, ang dami nila. Oh.
Oh, ayan, mga breed na yan.
Ito ang male. Meron tayong one, two, three, four, five, six na male.
Six na male.
Oh.
Ayan, six na male.
Apat na female.
Apat na female. Oh, ayan.
Isang eight months na female.
Eh, dito muna tayo umpisa natin sa eight months, kuya. Ito medyo malaki. Ayan.
Yan po, eight months old po.
Ang ganda, oh.
Uh-huh. Ayan, seventeen thousand lang female.
Magkano ganyan?
With papers and vaccine.
seventeen K. With papers and vaccine.
Complete vaccine po to.
O yan, complete ha. O yan.
Anti-rabies pa.
Oh, may anti-rabies na. O yan.
Ah, kompleto na ho yan.
Kuya, question. Ang anti-rabies ba kailan ini-inject sa aso?
Ah, para ho sa akin, ano, five months o pataas.
Five months pataas ini-inject na yung ano, anti, ah, anti-rabies.
Oo. Ah, pero to ang vaccine na, seven months pa lang, seven months na nabaksinan ng anti-rabies.
Ah, yan.
Eh,
Kasi mga bata wala pa yan eh, di ba? Hindi pa pwede.
wala pa, hindi pa pwede. Oh. Ayan. Ito naman po yung ating mga female.
O, dit, dit. O, yung mga female mo, yan.
Ayan, ay, hindi na makuha. Ay, nakipit ng paa. Ayan, ang female po.
Ayan, magkano naman po?
Ayan, fifteen thousand po sa female with P C C I.
fifteen, fifteen K. With papers yan ha. Huwag yung ano ha.
Ayan po.
Take note, with papers yan.
Lahat po yan.
O, ayan. Sa lalaki, hindi mo pa nababanggit, kuya.
Ito po yung ating mga lalak lalaki. Lalaki ka ba? Lalaki. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry po. Yan po, thirteen thousand lang po yan.
thirteen K. Ayan, mga lalaki, thirteen K. Uy, binatukan niya. <laughs>
<laughs> Wag, masama yun.
Ah, ganda. <laughs> Oh, binatukan niya ulit.
<laughs>
<laughs> Bully ka, ha?
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan po, ang ating mga pag. Yan lang available natin.
Ayan, mga pag fifteen, thirteen, saka seventeen.
Ah, apo, apo.
seventeen ba? Ayan.
Ayan, meron po tayong Shih Tzu. One times vaccine, five and one. Male and female, four thousand five hundred lang po yan.
Ay, ito, four five.
Aha.
Ayan, medyo.
Ang problema ko, hindi ko nadala yung vaccination card nila ngayon.
Ah, wala sila.
Pero nasa bahay.
Pero meron. Oh, ayan, pero meron.
Meron po, meron.
Oh, ayan.
Meron po yan. Ayan. Ito na lang po natitira. At ito yung ating bago na Japanese Spitz.
Yun, Japanese Spitz, oh.
Japanese po yan.
Magkakapatid po yan, oh.
Opo, ayan.
Malamang.
Male and, male and female. Ano, five thousand lang po yan.
five K, male and female na yan.
Oo.
Oh, five thousand lang.
Ang ano, with the complete vaccine na to.
Oh, complete vaccine.
Ah, ah, four times vaccine, five and one.
Ayan. Four times.
Oo, four times na.
Oh, four times na.
Napakatatag na ho yan. Kasi sagupa niyo sa bagyo yan.
Buhay na buhay na yan.
Buhay na buhay.
Oh, buhay na buhay na yan. Pa, magkano?
Japanese.
five?
five thousand po.
five K lang, oh. Ito, ito, nagpapapansin na itong dalawa. Oh.
Classic bully.
Classic bully.
Uh, four and four months and a half. Para sa female. Ano, seven thousand na lang po yan.
Oh, seven K na lang din.
seven na lang po yan.
Ayan, seven K.
Ayan. Oo.
Ito, ito medyo malalaki itong dala mo rito sa ilalim.
Ah. Sir, to, ano, uh, bully.
Ayan, bully na to.
Bully na choco. Isang, <clears throat> isang five months, isang four months. Ayan po, do, dose na lang po yan.
Four, medyo maliit. twelve K na lang din. May papel yan, kuya?
Ah, dos. Wala po.
Wala, vet card lang.
Bed card lang po. Ayan, yan lang ang ating mga paninda ngayon.
Shout out?
Uh, shout out kay Missus Uh, malapit na umalis na sa, ano, sa, sa Monday.
Yun, nagbabantay. Ah, alis na?
Uh, punta ang Canada, kaya single na ako.
Oh, yeah. <laughs> Kaya lang, bilang yata yung ano eh, bilang eh.
<laughs> Bilang, bilang.
<laughs> Thank you, Kuya Chris, ha. Ah, salamat.
Salamat po.
Good morning, Kuya Oli. O, yan.
Oh, good morning din, pare, pare.
Siyempre, dito na naman si Kuya Oli sa Bocaue, no? Ano meron ka dyan, Kuya Oli?
Oo, pare. Um, meron po tayo rito, pare, na French Bulldog.
Uy, French Bulldog.
Oh, fifteen K na lang yan, negotiable pa.
May papel yan, Kuya.
Ah, uh, wala tong papel, ano lang.
May paper. Red card.
Oh, bet card lang, three months. Ano, uh, tatlong, ano na to, vaccine. Tatlong vaccine, tatlong deworm.
fifteen K.
fifteen K, negotiable pa yan, pare.
Negotiable ba? Lalaki, babae, no?
Lalaki.
Ah, lalaki. Oh, Shih Tzu.
Tapos meron tayong Shih Tzu.
Ang ganda ng mukha, oh.
Oo. six K, lalaki.
Oh, six K, lalaki, Shih Tzu.
four months din.
four months.
Tapos meron tayo rito mga...
Uy, mga bully niya, oh.
Oh, American Bully yan.
Oh.
twelve K na lang isa yan, twelve K.
twelve K na lang. Ayun, oh, twelve K na lang yan, oh.
Oh, bagsak presyo, dating twenty yan. Dating twenty, ngayon twelve K na lang.
Before twenty K. Ngayon, twelve na lang.
Oo.
Ang laki ng binagsak, ah.
Oh, twelve K na yan. Oo. Babae, lalaki.
Magkakap-, magkakapatid, no?
Magkakapatid.
O babae, lalaki.
twelve K.
twelve K na lang.
Oh, tapos meron tayo rito American Bully, one year old na yan. Mag- malapit na mag-hits, babae.
Oh, ito, American Bulldog, babae, oh.
May papel pa yan, may papel.
Oh, may papel.
fifteen K na lang yan.
fifteen K, may papel pa, oh.
Ah, may papel pa yan, pare.
Ganda, oh. Oh, babae pa, oh. fifteen K na lang.
fifteen K na lang yan, pare. Tapos meron tayong Belgian Lab. three thousand na lang, three thousand babae.
Belgian lang. three K.
three K. Tapos may German tayo, German Labrador, oh. three, babae, three K na lang din.
German Labrador. three K na lang din.
Oh, yan, okay.
Oh, yan. three K na lang din yan. Ito isa.
Eh, alam na yan, ano na yan, pare.
Ah, reserve na, reserve.
Oh, reserve na.
Shout out, kuya.
Oh, shout out sa Barangay Matimbo, sa mga team ko dyan.
Yes, syempre.
At sa mga karinderya na, napakasasarap ng mga luto. Murang-mura na, kay Nana Este at sa kay Nana Chole, napakamumura ng mga luto nila.
Yes.
Paninda, sarap.
Ayan. Bisitahin po natin yan, ha.
Thank you, thank you.
Dayuhin po natin yung mga sinasabi ni Kuya Oli.
Oo, oh, napakasarap ng pansit doon. Tsaka yung ginatang bilo-bilo, napakasarap.
Yon. <laughs> Salamat, Kuya Oli, ha.
Salamat, salamat, pare.
Thank you, thank you.
One, two, three.